Today, we are blessed to have Loida with us, a mother who has faced many challenges but has found strength through her faith. Loida, welcome back to the show. Kumusta ka na for the fifth time?
<laughs> Oo nga.
Masaya po. <laughs>
Thank you for being in the show for, you know, the, this whole week.
Oo.
So Loida, uh, pwede mo ikwento sa amin kung paano mo naranasan yung pagiging, yung first year mo, pagiging single mom?
Yung unang taon po, yung unang mga taon, mahirap. Mahirap po kasi di pa po ako nakahanap ng trabaho.
Mm-mm.
And nagtatry po ako na mag-apply online sa mga online jobs. Um, nahirapan po ako mat- matanggap sa work.
Mm-mm.
So talaga pong struggling kami, pati po sa family ko din. Uh, struggling pa rin po sa mga panggastos. Pero yun pa rin po tulong-tulong, pati po yung mga kamag-anak ko, mga tita, tito, lolo, lola. Uh, nag-aabot po ng tulong.
It's a blessing talaga when you have family that surrounds you, that cares for you, that helps you, that encourages you. So I understand that your relationship with Adriel's father wasn't easy. So, and, and you had to rely on your family, the family, to support you. So how did you navigate through those tough times and what kept you really, really strong?
During that time po, uh, naisip ko po nung una na parang dinagdagan ko pa yung burden ng family ko.
Mm.
Lalo kung pinabigat yung sitwasyon. Pero kapag nakikita ko po si Adriel, as, nakikita ko po na hindi mali ang Diyos na andito yung anak ko ngayon.
Mm.
Um, hindi pagkakamali na at merong bagong buhay na kasama kami.
Mm.
At yun po, naging, kaya po, actually pagka po iniisip ko, paano nga ba ako nakatawid sa lahat ng taon na yon at paano ko tatawirin pa yung mga susunod. Ah, lagi ko lang po iniisip na meron kaming tatay, meron kaming ama sa langit na hindi kami pababayaan.
Mm.
Ah, galing man ako sa broken family, nagkaroon man ng problem sa tatay ng anak ko, pero meron akong tatay sa langit at hindi niya kami papabayaan.
Amen.
Yan po.
Amen. Alam natin hindi doon natata- nagtatapos yung uh, journey ng buhay mo, no? And uh, you discovered later on that Adriel has autism. So paano nagbago yung pananaw mo sa buhay because of this diagnosis?
Nung, nung year twenty twenty-two po, nung na-diagnose si Adriel, Nung una po, yung family ko medyo natatakot sila or nag-aalala. Pero ako po, deep inside, hindi na po ako natakot. Kasi naisip po na andito naman kami, another challenge. Pero may magtatawid at magbubuhat sa amin. Kung itinawid niya kami dati, itatawid niya ulit kami ngayon. Yun po yung pinahawakan ko hanggang ngayon na pinapatunayan naman po ni Lord kasi kapag iniisip ko po, hindi ko alam, biglang nagkakaroon ng provision, uh, nagkakaroon na bless sa trabaho, sa mga, mga ano po, ina-applyan ko, natatanggap.
Mm-mm.
At iyon po, namamangha talaga ako sa ginagawa ni Lord na grabe. <laughs> Grabe yung ginagawa niya sa buhay namin.
Looking at the past to gain hope from what the Lord has done, He can do again.
Mm. Yeah.
So, you also found a way to provide for your family by working as a virtual assistant. Despite sa lahat ng mga challenges, how did your faith help you push through, succeed in this new path?
Ayun po. Siguro po, ah, uh, naniniwala po ako na even yung, uh, yung pag-pursue ko po ng mga ganong bagay, si Lord pa rin po yung naglalagay mm-hmm. sa heart ko. Siya po yung nagbibigay ng talino, ng desire para pag-aralan, para matutu- matutunan ko yung mga bagong, bagong skills para magkaroon po ng trabaho online. So, ayun po, naniniwala po ako na si Lord pa rin yung nagbibigay ng mga ganong, ganong ano po, desire.
In, hindi ka na nagwo-worry pag may challenge.
Yeah.
Nag-worry pa rin po, pero lagi ko pong binabalikan yung sarili ko. Then remind ko po yung sarili ko na, ano ka ba? Ah, ginawa na ng Lord to dati.
Amen.
Bakit, bakit wag mong kalimutan yung ginawa niya noon?
Amen.
Yes. At how He has, you know, pulled you through, no?
Mm-hmm.
Ah, you know, nakakabilib talaga na makita kung paano na hindi mo lang tinanggap ang pagiging ina, no? Kundi, you know, yung aktibo ka sa pagtulong pa sa iba, no? I mean, <laughs> not just being a mother, but you're really helping others. Pwede mo bang ikwento sa amin ang trabaho mo sa P W D organization where you are working right now?
Um, noon pong naging nakapagtrabaho po ako online, marami po akong nakilala na mga persons with disability na leaders ng iba't ibang organization, pati po ng mga government leaders. At ayun po, na, na-impluwensyahan po ako na Maging aktibo sa mga gantong gawain. At nakita ko rin po yung, ah, yung heart. Nagkaroon po ako ng pa- passion. Ah, ito po yung dating prayer ko bago ako magkasakit. Sabi ko sa Lord, Lord, I want my passion rejuvenated.
Mm.
And then, after ilang days, nagkasakit po ako. Biglang nagbago yung buhay ko. At nagtanong ba ako sa Lord na, ito ba yung rejuvenation? <laughs> Tapos, na ngayon po, parang pag niisip ko po, na-realize ko na mukhang dit, ito nga yung, hindi, yung prayer ko. Ito nga talaga yung itinakda ng Diyos. Na noon hindi ko maintindihan kung saan niya ako dadalhin. And then ngayon, nagkaroon ako ng passion para sa mga persons with disability. So ayun po, na-involve po ako sa iba't ibang seminars, trainings, uh, activities para sa makatulong sa mga persons with disability. And then, ayun po, uh, dahil nga po sa ako po ay kapansanan at yung anak ko po, uh, ayun po, uh, mas mas na ano po, uh, umigting, lalong bumigat yung burden na gusto kong makapaglingkod sa sektor na to. <laughs>
Wow, praise God.
Uh, it's indeed a renewed passion in every, any angle you look at it.
Mm-mm. Yeah.
Wow, Loida, thank you very much uh, for everything you've shared, your openness, your honesty, your testimony that I'm sure will bless so many others. God bless you.
Thank you po.